Kaya nakuha natin yung lahat. Medyo mainit lang talaga. <laughs> Dahil yung ano mo, suyo ako.
Sige.
Ito yung taba natin. Kita niyo yung taba.
Dito ba? Ah, lapit ka pa. Wait lang. Focus ko. Sige, pwede ka magsalita ulit.
So yan, yung taba na sinasabi nila lasang taho. <laughs> So ayan, malambot na malambot yan kasi galing yan ng pugon. Tapos, yan, unlimited yan. Pero minsan, sinasabi namin sa mga customer is, parang for the safety purpose din, hindi rin talaga namin siya minsan binibigay pag alam namin na may nararamdaman din sa tao. So ayan.
Okay? Wait lang. Tingin dito, bossing. Already? Rolling. three, two, one, go.
Okay mga best friends, so ito na nga, nakaahon na ang ating mga pares dito. Sabihin ko muna kung alin dito yung mga ano. Ha. Ito yung, uh, yung crispy pares. Yun. Tapos ito naman yung regular na pares. Tapos, kung nakikita nyo ito, kung bakit ganyan yung itsura niya, syempre, yan yung special na pares. Kaya huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Mga best friends, kung may mga, kung may mga kinakain kayo dyan, sabayan nyo ako. Ha? Kasi kanina pa ako natatakam dito kasi tignan nyo naman sa likod ko, ang dami-daming tao dito. Talagang patok na patok talaga itong si, ano, si Kuya Bob. Ayan, tikman ko muna itong crispy. Grabe, tingnan mo yung mga taba, oh. Paalala lang sa mga may ano ha, mga may sakit sa puso ha. Hindi to, hindi to para sa inyo. Patingin muna kayo sa doktor bago kayo kumain ng ganito ha. Mm. Kaya pala crispy dahil may ano, may mga skin ng ano na crispy. Mm. Suwab, suwab, suwab. So, ganito talaga ang pares. Very authentic na pares.
Mm-hmm. Ngayon alam ko na kung bakit maraming tao dito. At saka, hindi rin ako nagkamali ng pinuntahan. Talagang sulit na sulit. Kahit, kahit na napakalakas, napakalakas ng ulan mga kaibigan dyan sa labas. Hmm. Yung ano, regular na pares ko. Ito yung ito. Kung makikita nyo mga kaibigan, merong chili dyan. Mas masarap daw kapag may chili. Mm. Ay, oo, mas masarap nga pag may chili. Para may konting spiciness. Ang lasa, napakalasa mga kaibigan. Ang mga hiwa, oh. Hindi tinitipid ang hiwa. Sabi mo, ang lalaki ng hiwa. Sulit na sulit.
Sabaw daw, sir.
Meron din ibibigay sa inyo sabaw dito. Hindi ko na kukutsarahin, higupin ko na lang. Teka. Ay, kakabayin ko na. Hmm, sarap. Sarap yung sabaw. Tago muna natin yung sabaw. Wow. Ito yung tinatawag ni Kuya Bob na putkot. Tama? Putputin. Putputin. Bakit ito tinawag na putputin? Ah, kinukutkutin natin to. Ginagawa niya. Saka alam niyo mga kaibigan, bawal kumain dito yung mga maarte. Na, kasi kailangan mo talagang gamitin ang iyong mga kamay sa pagkain ng ganitong mga klaseng pagkain. Kaya kung maarte kayo, dyan na lang kayo sa mall kumain. Mm.
Napakalambot ng karne. Sabaw.